May mga mangilan-ngilan nga nabitin sa mini vlog natin kahapon.
Kaya nga ito na yung part 2 sa pag-iikot ko ng mga gamit dito sa bahay.
Na para ba naghanap lang talaga ng sakit sa katawan. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog.
Oo, sa mga nabitin sa mini vlog natin kahapon, sorry na, ito, panoorin nyo na yung part 2.
Bali, natapos nga yung mini vlog natin kahapon sa paglilipat ko nga ng pwesto nitong ref. At syempre, dahil nailipat ko na nga yan, pupunasan ko na nga rin. Napansin ko nga na medyo umuuga, kaya ayan, nilagyan ko ng kalang dun sa may bandang dulo. Tapos nung okay na nga, binalik ko na nga rin sa ibabaw itong napakaganda kong lagayan ng mga kung ano-ano. Meron pa nga kami natirang insulation foam at dyan ko na nga lang nilagay sa bandang likuran. Pero hindi nga bumagay, kaya ayan, tinago ko na lang sa kurtina. Tapos isa-isa ko naman nang binalik yung mga nakalagay dito sa ibabaw ng cabinet. Meron nga nag-comment sa mini vlog ko kahapon na itapon ko na nga daw yung mga karton na walang laman. And yes po, tinapon ko na talaga yung mga yon dahil hindi naman nakaka-aesthetic ng bahay. Bali ito nga mga pinagbabalik ko, kukonti na nga lang yan. Pero medyo mabibigat nga. Kaya nga medyo naguguluhan pa ako kung ilalagay ko nga talaga yung mga gamit na to dito. Dahil syempre baka nga lumundo itong cabinet na to. Kaya ayan, habang pinag-iisipan ko nga, inuna ko na nga muna ipagbabalik yung mga nakalagay dito sa metal rack. Sa imagination ko nga, hindi talaga bumagay itong metal rack at ref nga dito sa pwesto na to. Pero nung nailagay ko na nga sila dito, in fairness, ang ganda talaga. Kaya nga naisip ko na naman na maglagay nga ng hanging shelves dyan. At para naman yun sa mga stocks na pagkain na hindi nga dapat nakalagay sa ref. Nung okay na nga dun sa kabilang side, dito naman ako sa paglalagyan ng kalan. Winalisan at minap ko nga lang yan, tapos pinalitan ko na rin yung kurtina sa lababo. Parang ayoko nga ng plain na kurtina ngayon, kaya nga ganyan na lang yung pinalit ko. Tapos ayan, nung okay na nga dyan, pinasok ko na nga rin tong napaka-cute ko na patungan ng kalan. Nung inalis ko nga to dito, nilagay ko nga lang to sa garahe at ayan, medyo nadumihan lang kaya nilinisan ko ulit. Naglagay nga din ako ng marmol para nga dyan ko ipapatong yung kalan. Mas okay na nga yung ganyan dahil natatakot talaga ako na ipatong nga tong kalan sa kahoy. Dahil syempre baka naman masunog. Yung mga nakalagay nga sa hanging shelves at yung mga nasa lababo, hindi ko na muna ginalaw at nilinisan. Meron talaga kasi akong plano dyan, kaya nga saka ko na lang lilinisan kapag dumating na nga yung order ko. Grabe, sa mga oras nga na to, pagod na pagod na talaga ako at sinabayan pa nga ng gutom dahil hindi naman ako nag-almusal. Kaya nga sabi ko, ikakabit ko na nga muna itong kurtina tapos mamamahinga nga lang ako saglit at kakain na din. Tinry ko nga muna ilagay itong kurtina dito at in fairness, bumagay nga rin. Lalo na talaga umaliwalas yung bahay. Sa in-upload ko nga rin kagabi, meron nga nagsuggest na iharap ko nga daw yung cabinet doon sa sala. Pero ate, hindi talaga pwede dahil nakapwesto nga sa likod ng cabinet yung sofa namin. Tapos diyan pa nga kami natutulog kaya nga mahihirapan talagang kumuha ng damit. Noodles na nga lang yung kakainin ko at habang niluluto ko ngayon, binalik ko na nga muna yung mga nakalagay dito sa cabinet. Hindi na nga lang ako nag-video habang kumakain kaya ayan, pagtapos kong kumain, nag-asikaso na rin kaagad ako, oo, para matapos na ako. Dahil ate, pagod na pagod na talaga ang pagkatao ng nanay na to. Hala, hindi.
Next ko naman ginawa yung pagbabalik nga ng mga kung anik-anik ko dito sa ibabaw ng cabinet. Yan nga yung talagang araw-araw namin ginagamit at parang hindi na kami mahirapan sa pagkukuha nga ng mga yan. Dyan ko na nga lang nilalagay sa ibabaw ng cabinet. Okay lang naman yan basta organize nga ate. Tapos bigla ko nga naalala na meron nga palang mga nakalagay sa ref. Kaya ayan, inasikaso ko na nga yung saksakan para nga mabuksan na ulit yung ref. Naglagay nga lang din pala ako ng mga sabitan ng bag ng mga bata dyan para nga hindi visible doon sa sala. Dahil ate, gusto ko talagang atake sa sala yung malinis nga lang at kukunti nga lang yung gamit. Kanina nga nung kumain ako, medyo mainit pa nga yung sabaw. Kaya ayan, ngayon ko lang talaga nahigop yung sabaw dahil medyo malamig na. Tapos inasikaso ko na nga rin kaagad yung lamesa dahil sumasakit talaga yung mata ko kapag ka maraming nakalagay dito. Dahil naglipat-lipat nga ako ng mga gamit, pinunasan ko nga rin yung mga upuan dahil naalikabukan din talaga sila. Sinabayan ko na nga rin ang pagwawalis ng sahig at grabe. Dito nga nakikita ko na nga yung improvement sa bahay namin na kahit papano meron nga nabago. Ate, hindi naman ako mapapagod na ganito kung wala naman nabago sa bahay namin. Hanggang ngayon nga may ilan-ilan pa rin ako nababasa at nagtatanong kung sarili nga daw namin itong bahay. Ilang beses ko na nga yan nasagot dati, pero siguro bagong followers ko lang sila. Kaya ayan, sasagutin na naman natin ulit. Hindi nga po namin sarili itong bahay, sa auntie ko nga po ito at pinatira nga lang po kami dito ng mama ko dahil wala namang nakatira dito. Sa mga nagtatanong naman kung nasan nga daw yung kwarto namin dito sa bahay na to, naku, wala po akong mapapakita sa inyo dahil dito na kami natutulog sa sala. Maliit lang po kasi itong tinutuluyan namin na bahay. Pagpasok mo nga ng pinto, sala na agad. Tapos lakad ka lang ng konti, dining area naman at kusina. Pero syempre, thank you Lord pa nga rin dahil kahit papano meron nga kaming natitirhan na maayos at komportable ang pamilya. Sabi nga nila, kahit anong liit nga ng tinitirhan mo, basta marunong kang mag-ayos, eh magkakasya at magkakasya talaga kayo dyan. O siya, ayan, marami pa talaga akong pinaikot-ikot na gamit pero ganyan na nga yung naging itsura. O diba, lumawak na nga yung kusina ko, umaliwalas pa nga yung itsura. Kaya naman kahit grabe nga yung naging pagod ko ng araw na to, sulit na sulit talaga. O siguro naman deserve ko nang magpahinga dahil baka makomatose na ako sa pagod.